Guys, papasyal ko nga pala kayo guys sa munisipyo ng Bolinao. Balen Bolinao. O, di ba maganda to guys? Maganda dito. O, ang daming parkingan. Pakita ko sa inyo. Guys, ang Bolinao pala ay the giant clam capital of the Philippines. Oh, sa buong Pilipinas. Oh. Dito pala makikita ang giant clam. Oh, papasok natin sa loob. Oh, di ba? Parang mansyon. Ito na yung loob. Oo.